Malaki na pero malayo pa. Ito ang estado ng paghahanap ng pera ng pamilyang Tapia para sa two years old na si Jordan Jess Tapia na kailangan madala sa bansang India upang maoperahan. Malaki na dahil ilang linggong panawagan ay nakakalap sila ng one hundred fifty thousand pesos. Pero malayo pa dahil two million pesos ang kailangan nilang buuin para sa operasyon. Hindi sumusuko ang pamilya ni Jordan, sina Sunny at L V Tapia, para madugtungan ang buhay ng bata. Humiling ang tatay nito sa barangay na mag-organisa ng Concert for a Cause sa patronal fiesta nila sa October seven, twenty twenty-five sa Malasila, Makilala, Cotabato. Sa ngayon, ang bandang Anti-Tans at Kadagyaw ang nag-commit na mag-participate sa naturang fundraising. Pero patuloy ang panawagan nila para sa ibang banda na makilahok sa naturang Concert for a Cause. Maliban dito ay nagbebenta rin ang mag-asawa ng sombrero na Jordan Warrior na ibinebenta nila ng two hundred pesos para makalikom ng pera para sa pagpapaopera ni Jordan.
Kami nga kinasingkasing nga nagapangayo og suporta ninyo isip sa pag fund uh, raising sa amoang anak kay dako pa gyud kaayo ni og kinahanglanon, tapos kinahanglan na gyud namo kaayo ma, ma liver transplant sa India ang amoang anak.
Cherry May Exim, N D B C Bida Balita.